O sa mga idol, may bago tayong content ngayon. Ito, magluto tayo nitong, mag-adobo tayo nitong ano, yung isaw ng baboy na pinalambot ko. So ito na nga, hinugasan na natin. So hiwain natin yan mga idol. Bago natin adobuhin yan. Ano muna natin pa. Kasi medyo mainit. So kalalaga ko lang na pinalambot natin. So ito nga, so, hinugasan ko muna bago natin hiwain. So lulutuin na natin, gagawin natin adobo mga idol. So ayan, hinugasan ko muna. So ayan, hiwain na natin. So yun yung adobuhin natin. For today's video natin mga idol ha. So ito, hiwain muna natin mga idol bago natin adobuhin. O, so mga idol, ito na. Hiwain na natin to. O, ano natin. So gamitan na lang natin ng gunting para madali yung ating yung isaw natin. No? Ito nga mga idol, binalaga ko na to. Medyo malambot na to. So ang gagawin natin, ito na nga, hiwain na natin, gamitan natin ng gunting para ito, oh, para mabilis mga idol ang proseso, di ba? So pagluto ng isaw mga idol. Yan, di ba? Yan lang mga idol, pagluto ng isaw. Kailangan natin gamitan natin ng gunting. Yan, di ba? Okay. Uy, uwi ka dyan?
Balik kami sabi.
Ah, sige. Okay, nagpapaalam na. Okay mga idol, tapos na natin hiniwa yung ating isaw, no? Ay, kailangan natin hugasan natin ng mabuti kasi medyo mapait ito mga idol. So, ilagay natin dito. Medyo may kapaitan yan. Hindi mo ano, lamasin muna natin yan. Bago natin lutuin, no? Ito. Ayan, hugasan natin ulit mga idol. So, lamasin pa natin yan para mawala yung pait niyan. So, may kapaitan kasi mga idol, di ba? So, kailangan natin hugasan ng mga maigi. Lagyan natin mga idol, hugasan natin ito saglit. So, ito na mga idol, lagyan natin para lamasin natin yan. So, para mawala yung pait niya mga idol. Kasi medyo mapait kasi yan pag hindi mo lamasin dyan natin. Kailangan natin hugasan talaga ng maigi para makuha ang pait. Mapait kasi mga idol, di ba? So, para makakain tayo lahat. Kasi yung asawa ko, hindi kumakain yan pag mapait. Kailangan kuha natin ng pait mga idol. Ayan, hugasan natin, lamasin natin mga idol. Ayan. Ito, natapos na natin ito mga idol. Ayan, ilamasin natin mga idol para makuha yung pait, no? May kapaitan kasi itong laman loob nito mga idol. Yung isaw ng baboy. Ayan. Kailangan natin lamasin maigi. So, para makuha yung pait, no? Paitan kasi mga idol. Palabasin natin ito, ano yan, laman sa loob para mawala. Paitan ito mga idol. So, lipat natin dito mga idol, no? Ayan. Tapos, masyado ito masebo mga idol, no? Marami sebo. So, kailangan natin, bukusin natin yan mga idol. So, kuha natin ng, natin ito, medyo tabunan muna natin ito. Pag tumigas ito mga idol, wala na ito. Mahirapan na tayo maghugas yan mga idol. Ano ito sebo, diba? Tabunan muna natin. Ayan, lagay ko mga idol. Kailangan natin pala sa mga asin yan bago natin mag-adobo yan mga idol. Ayan.
So mga idol, ito na yung gawin natin. Ito na mga sangkap natin, pang ano, ito na bawang. Siling green, lalagyan din natin. Lalagyan din natin dahon sibuyas, di ba? Yan, ito na, sili natin, yan natin. Mga bawang natin, lagyan din natin ito para masarap din mga idol. Ito, unahin natin, sibuyas. Yan, so babalik tayo ng kutsilyo natin. So ito na mga idol, unahin natin ito sibuyas natin, balatan na natin. Yan. Para yummy-yummy yung ating luto, mga idol. Ihanda natin ito, mga idol. Sigisahin nga natin yon yung ating isaw, laman loob, no? Ito, gawin natin ito mga idol. Yun ang konti natin mga idol. So ngayon lang ako nakaluto naman mga idol. Yan. So ito bawang, gagamit tayo ng isang piraso mga idol. Kaya natin, sila natin ubusin. Baka, ano, yan, gawin natin ito, mga idol. Bawang natin. Mga idol, oh. Kailangan natin durugin yan. Damihan natin ng bawang mga idol para papaiwas high blood. Ayun, tatalsikan mga idol. Para natin, bawang natin. Ito natin yan. Kaya natin ligpit yan mga idol, yung mga ano natin, mga kalat. Ito na nga yung gagawin natin, lutuin natin na adobo mga idol. Mag-adobo tayo nitong pork natin, yung isaw natin. Yan, nadurog na natin yung ating bawang. So ito nga yung adobuhin natin na isaw, yan mga idol, isaw ng baboy, no? Yan, adobuhin natin. So nakalugat tayo mga idol. So lagyan natin dito yung ating mga rekado. Pang rekado yan mga idol. Ayan, dito natin. Masikip tayo mga idol, masikip lang yung lababo natin. So gagawin muna natin ito. Alam natin yan mga idol.
Pero, punta ko dili. Bagay.
Oo.
Pwede.
Oo. Ayan, mga idol. Ito, hugasan din natin ito, itong bell pepper. Lagyan natin bell pepper mga idol.
Dakilo, dakilo. Punta mo.
Ito, iniyak na natin mga idol, bahala na mga idol. Para masarap yung adobo natin, lagyan natin ng bell pepper, di ba?
Saan si Mama La? Saan si Mama La?
So medyo makulit yung apo mga idol, lagi nagtatanong. Kaya ito na mga idol, iiwan na nga natin. Ayan, diba? Kaya nga natin yung mga idol. So tayo itong siling green mga idol, maglagay din tayo dito mga idol para masarap yung ano natin, yung aadobuhin natin na isaw para mabango siya mga idol na masarap, di ba? Kaya, puturin muna natin. Ito mga idol, maglagay tayo nito, damihan na natin para masarap naman yung ating ano, so hindi lang natin lagay mga idol. Ayan, so mag-adobo tayo itong isaw, no? Yung laman loob, no? Ayan. Ito pa mga idol. Ayan, lagay natin yan. Okay. Damihan natin ng ganyan mga idol para malasa-lasa naman yung ating pagluluto ng isaw mga idol. So ano pa mga idol, ang kulang ito mga idol, yung ano lang, yung paminta. Ito, linisan na rin natin ito, i-ready na rin natin ito mga idol. Para mamaya, ito lang gagawin natin. Wala na tayong ibang gagawin mga idol. I-ready na lang natin ito. Ayan. Para makahugas na. Hiwain na lang natin mamaya. Para ilagay na natin yan. Diba? Ayan mga idol, diba? Okay, mga idol. Pwede na rin natin hiwain pala ito. Ayan. Okay, okay. Okay, lagay natin dito. Pagsamahin na natin yan dyan. Ayan. Ayan dito. Okay. Diba? Mga idol, malinis yan. Tugat yan mga idol. So, ito, maglagay rin tayo ng sili mga idol. Mga tatlong piraso lang siguro, isama natin sa paggisa, di ba? Ayan. Ayan. Ayan mga idol.
So ano po mga idol, ito na nga yung ating mga pang-rekado natin sa ating isaw. Ito na nakaiwa ng mga idol. Ang gagawin natin, so ito na nga yung isaw nakahanda na, nakahugas na yan mga idol. Ang gagawin natin, magpainit muna tayo ng kawali para magluto na tayo. So mga idol, ito na nga yung kawali natin. Ayan, paapuyan na natin mga idol. So magluluto na nga tayo. Ayan na, may apoy na tayo, di ba? Ayan, so magluluto na tayo mga idol, mag-adobo na tayo, di ba? Mga rekado natin mga idol, lulutuin natin. At saka meron din tayong siling maanghang mga idol. Ito, ayan ang panghalo natin sa adobo natin ng isaw. Ilagay muna natin dito mga idol. Ito na nga yung isaw natin na lulutuin mga idol. Ang adobuhin natin. So ito mga idol, mainit na yung kawali natin. So ayan mga idol, meron tayong mantika nilagay. So medyo painitin muna natin. So mga idol, ano pang gagawin natin? So ito na nga, medyo nakahanda na yung ano natin. Ang unahin natin mga idol, itong bawang natin para mag-umpisa na tayo magluto. So ilagay na nga natin itong bawang natin. Ayan. Diba mga idol? So isusunod natin mga idol, itong sibuyas natin. Ayan ang sibuyas, ilagay natin. So maglagay na rin tayo ng konting itong siling green mga idol para masarap. Ayan. At saka itong bell pepper, maglagay rin tayo ng konti. At saka ito, maglagay rin tayo ng konti para malasa na kagad mga idol. Ayan. So ilalagay na rin natin itong sili natin. Isasabay na rin natin yan mga idol. Ayan. Diba? Yan ang mga adobo mga idol. Mag-adobo tayo, di ba? Ayan. Palutuin muna natin yung ating isaw mga idol, no? Ay yung ating ano mga idol. So ayun na yung ano natin, rekado natin mga idol. Hindi lang natin inubos para mamaya pag ano natin, may ilalagay pa tayo. Ayan o. So mga idol, ang gagawin natin, ilalagay na natin yung ating pinakaisaw na lutuin natin mga idol. Ito na nga mga idol, ibubuhos na natin dito sa mainit mantika para magtagingking na sila mga idol. Ayan o. Wow. Diba? Kita yung mga idol. Ayan ang luto natin ngayon. Adobo mga idol. Diba? Napakayami. Yan. Haluin natin ng maigi mga idol para magkaroon na tayo ng lasa. Diba? So alam mo mga idol, may kulang pa yan. Kukuha muna tayo ng Oh mga idol, ito na nga yung paminta. Ibudbud na natin dito para na makasarap. So ayan, haluin natin mga idol. Diba? Wow, napakasarap ng ating ano ngayon, niluto mga idol. Itong isaw na baboy, adubuhin natin. So ang gagawin natin mga idol, maglagay tayo ng toyo. Ayan, lagyan na natin yung toyo. Ayan, konti lang yung mga idol. At saka suka, no? Maglagay tayo ng suka. So wala na palang laman mga idol. So kukuha muna tayo ng suka. Eh, ito na nga mga idol, maglagay tayo ng suka. Dagdagan natin ng suka para masarap, diba? So ganun talaga mag-adobo mga idol. Haluin natin mga idol. Ayan, diba? Napakayami naman mga idol.
Sarap na sarap na tayo yan mga idol, no? Yung adobong laman loob, isaw mga idol, sarap. Wow. For today's video natin mga idol, shout out sa lahat ng ating mga ka-vlogger dyan, mga kaibigan natin ka-vlogger, lahat ng ka-vlogger, kaibigan natin yan. So ayan yan, nagluto tayo ng ano, kailangan tayo magsuportahan mga idol, magtulong-tulungan tayo para may kita tayo, magkikita din tayo mga idol. Para tayo mga idol, di ba? So meron pa tayong kulang dyan mga idol, maglagay muna tayo ng so mga idol, para masarap yung ano natin, lagyan natin ng pork cube, di ba? Pork cube din to, no? Laman loob yun, yung laman loob ng baboy yan mga idol. So ayan, ilagay natin para malasa, lagyan natin ng dalawang piraso mga idol, para ito ng pinakatimpla natin. Ayan, haluin natin mga idol.
Hindi naman ako tutulungan eh.
Ayan. So anong tingin nyo mga idol? Napakasarap na yun, no? So ayan mga idol, yung mga adobo mga idol, napaka-yummy, no? Ayan, sarap. Ganyan lang ang pag-adobo mga idol. Tapos yung adobo natin mga idol, patuyuin natin konti para masarap, no? Yung medyo adobong tuyo, di ba? Sabi, wala nang gas. Bilis naman. Ganun. Wala na kagad to. So mga idol, ito na nga, naubusan tayo ng gas, paandarin na natin. Ayan na naman, okay na naman tayo mga idol. Yellow. Opo. So ito na nga yung adobo natin mga idol. So may kulang pa yung mga idol, lagyan natin ng laurel. So ito na nga yung dahon laurel mga idol, lagyan natin para mabango yan. Para masarap yung ating adobo mga idol. Yummy yan. Lagyan natin ng marami. Para mawala yung amoy ng isaw. Ayan. Kaya, okay na mga idol. Medyo tumatalsik na. Ayan, haluin natin. Oh. So maglagay tayo ng konting bitsin mga idol. Ayan. Lang para kasi nakalagay na tayo ng cubes. Ayos yan. So mga idol, ilunod na rin natin itong mga ano natin para maluto na lahat. Ayan.
Yan, para super spicy, no? Ang ating luto. O, lagay na rin natin to mga idol. Ano pang gagawin natin? Ayan na, diba? Masarap na yung adobo natin. So ito na mga idol, ipalapit ko yung kamera sa inyo. Yung adobong isaw mga idol. Ayun, oh, sarap, no? Diba? Sarap na mga idol. Takam na takam na tayo pagtingin mga idol. So medyo gutom na nga tayo. Kaya ito yung niluluto natin ng isaw ng baboy. Laman loob ng baboy mga idol. Ayun, ganun lang ang pagpiprito mga idol. Pag-adobo mga idol. Ito na nga. For today's video natin mga idol. Ito medyo mabango na nga kasi nilagyan na natin ng laurel, no? Dahon. Ayan. Wow, napakayami. Napakasarap mga idol. Lapit pa yung kamera dyan, eh. Ayan, napakalinaw ng kamera natin mga idol. So magandang ano yata ngayon, magandang araw yata ng ating wifi. Kaya maganda yung kamera natin, no? So ayan mga idol, steady lang muna natin yung ating kamera mga idol para maluto na natin yan. Ayan. Tikman nga muna natin mga idol, parang nawala na yung sabaw, puro mantika na lang natira. Kaya na natin ang apoy mga idol. Okay. So tikman natin, kahit konti, meron naman sabaw yun. So ito nga. Napakayami mga idol. Super sarap yung ating adobong isaw mga idol. Ayan ang niluto nating isaw mga idol, di ba? Shout out muna sa lahat ng ating mga kababayan dyan, mga si Susan Clapano, shout out sa iyo dyan, magandang tanghali po sa iyo dyan. Sir De Los Santos Cuarog, shout out po sa iyo dyan, magandang tanghali po sa iyo dyan. Lahat po nating ka-vlogger, shout out po sa inyong lahat dyan, magandang magandang tanghali po sa inyong lahat dyan. Mag-ingat po kayo palagi mga idol. So ito, nagluto nga ako nitong isaw ng baboy mga idol. Inadobo natin. So ito nga, luto na ito mga idol. So ano pang gagawin natin? So kakain na tayo. So hanggang dito lang yung video natin mga idol. Maraming salamat. God bless po sa inyong lahat dyan. Mag-ingat po kayo palagi dyan mga idol. Okay po.